Ang lakas ng hangin dito sa area ko, tsaka may dalang ano, may dalang mga sun, para ng sandstorm na kaunti. Napupuwing ako. Pag-usapan nga pala natin si ano, si Attorney Bobo, oh, hindi Bobo. Sino ang pangalan ng attorney na yan? Alam niyo ba kung ano, sinong pangalan yan? Si Attorney Bobo na lang. <laughs> Kasi malakas yan makasigaw ng bobo. Mga bobo! Mga bobo! Kilala niyo na yan. Sabi niya, wala daw maganda daw ang pagpatakbo ni Bongbong Marcos sa Pilipinas ngayon. Huwag kayong maniwala dyan sa mga nagsasalita na marami ng mga pulubi kasi kuan daw, ganon ganon, ganito ganito. Eh tingnan mo yung mga Jollibee. Yung mga Jollibee naman dyan sa ano, mga probinsya, punong-puno. Malakas daw ang purchasing ano ng mga Pilipino. Aba, tika. Yun pala, ganun pala yun. Tapos tingnan mo yung mga daan, ang traffic. Tapos ang daming mga bagong mga car. Nako, mga maraming bagong car. Meron ba ganun talaga? Pagkatapos kung maraming car pala talaga, ang ano ngayon ng anong tawag niyan, yung ang ano natin sa Pilipinas is maganda, walang problema kasi walang problema sa kwarta, sa pera kasi ano, may mga bagong car. Eh, sino bang mga tao dyan na ako matagal na ako, hindi na nga ako, hindi ako makabili-bili ng ano, ng car kasi wala akong pera. Kayo pala, dami pala dyan sa Pilipinas na daming car. Ah. Ha? Si Mr. Bobo, anong nangyari? Ha? Ano na? Anong ginawa nila sa gobyerno ngayon? Anong ginawa ni Bongbong sa mga lumalaban para kay Tatay Digong? Anong ginawa nila? Ginurgor. O, gagamitin ko na rin yung word ni ano, Maharlika na ginurgor. Ginurgor ang SMNI. Ginurgor sina Ka Eric at saka si Dr. Badoy. Di ba? At marami pa, marami pang mga ano, marami pang mga, iwan ko kung gugurgurin din tong ano ko, channel ko, kasi nagsisigaw-sigaw ako ngayon na ano, yung Bongbong na yan, puta, adik ka, adik, adik ka, putang ina.
Wala talaga kaming mapapala dito. Ako gusto ko nang umuwi sa Pinas pero Maria Joseph, parang ayaw ko na ulit umuwi. Ano ba to? Ano ba nangyari sa Pilipinas? Ano na?